Malugod kong binabati ang ating mga magsasaka, ating mga mangingisda, at ang inyong mga pamilya na nagpaunlak sa aking paanyaya. Sa aking pagkakaalala, hindi ito ang una kong pagsasama sapagkat nakapagpabahagi na tayo ng tulong noong 2022. Nabanggit na ito matapos na dumaan ang Bagyong Paeng. Noong panahon naman na yon, nilibot namin ang Antique upang malaman ang lawak ng pinsala na kalamidad at upang mabigyan ng tulong pinansyal at livelihood grant ang mga kababayan nating nangangailangan. Wala pang isang taon matapos na nasabing programa, bumisita naman ulit ako upang magpakaloob ng mahigit 1,000 sako ng bigas, magbigay ng scholarship grant at mamahagi ng iba pang mga ayuda sa ating mga mamamayan. Sa taon namang ito, masaya kong ibinabalita na tuluyan na ating inaayos at binuksan ang tulay na nasira ng Bagyong Paeng, ang Paliwan Bridge, na yung luma ay nasira, naglalagay po tayo ng bago. Ito ay dudugtong sa mga bayan ng Laua-an at Bugasong. Kaugnay nito, nasa halos 80% ang natapos sa ating ipinapatayong Panay East-West Lateral Road na nakakahalaga ng humigit kumulang 9 na bilyong piso. Kasabay nito, ang pagsasakatuparan ng Antique Airport Development Project na magbibigay ng serbisyo sa mas maraming pasahero at mas malaking eroplano. Alam niyo po, nung naglanding kami, eh, nabanggit ko kay Senadora. At sabi ko, napakaganda na pala nung airport ninyo. Kaya't ito ay malaking bagay. Kaya congratulations, Senator. Alam ko pinaghirapan mo yung airport at dinahan-dahan mo yan. Sa wakas, makikita na natin. Kaya't huwag mo sanang makalimutan na makapag-landing naman kami dyan pag inauguration na ng bagong airport ninyo. <laughs> Sa susunod na buwan, sisimulan na natin ang pagpapalawak ng runway, paglalagay ng mga check-in counter, at iba pang mga kagamitan para sa passenger terminal building. Ngunit hindi rito natatapos ang pagpapakita namin ng suporta, malasakit at pagmamahal sa Antique. Batid namin na kailangan ninyo ng sandigan at kaagapay upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na kaakibat ng El Niño. Kaya naman, narito kami upang personal kong makita at maghatid ng tulong sa Antiqueño na nakikiisa sa atin ngayon. Sa katunayan, nasimulan na natin kanina ang pagbabahagi ng mga makabagong makinarya at kagamitan sa pagsasaka sa ating mga benepisyaryo. Sa pangunguna ng DA, ng Department of Agriculture, Makakapagbigay po tayo ng 33 sako ng binhi at halos 100 biofertilizer ng ang Hamtic Multipurpose Cooperative. Kasabay nito, ang pagbabahagi ng 100 pangsako ng hybrid seed at mahigit 5,000 biofertilizer pack sa ating mga magsasaka. Mas lalong gaganda ang ani dahil po ang Antique pala ang record holder sa region sa pinakamataas ang produksyon ng bigas. Ang national average po, mga 4.2 tons per hectare. Dito umaabot po ng 6 tons. Meron binabalita sa akin, 11 tons daw. May mga ibang lugar, hanggang 10, 11 tons ay nagagawa nila. Kaya pagpatuloy natin ito para sana naman ay lahat, ganyan din ang masasabi na napakalaki ang ani at napakaganda ang kita. Sa ilalim naman ng mga high value crops development program, magbibigay din po kami sa inyo ng 7 power sprayer at isang multi-cultivator, yung isang malaking makina doon na nasa labas. Sa parte naman ng PhilMech, nakapaghanda rin kami ng 4 na four-wheel tractor, 2 rice combine harvester at 2 floating tiller. Ito po ay para ulit, mas mabilis ang pag-ani, mas mabilis ang pagsaka, mas mura ang magiging cost natin para mas maganda ang kita ng ating mga nagsasaka. Hindi rin naman nagpapahuli ang Philippine Coconut Authority at nagdala ng 50 seed nuts kasama ang TESDA na magsasagawa naman ng pagsasanay upang mapalawak ang inyong kaalaman at ang inyong kakayahan. Sa tulong naman ng BFAR, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, makatanggap ang ating mga magsasaka ng 37 set na post-harvest kit at 4 na unit na fiber-reinforced na bangka, na plastic boat. Pero yung boat, yung bangka na binibigay naman natin ngayon, nagbago na ang disenyo, lumaki na, at kayo ang nag-design sa atin. Tinuruan lang namin yung mga iba kung paano gagawin, ngunit yung design ng bangka, eh, kung ano yung gusto mo, yung iniisip at pinakagusto ng ating mga mangingisda. At magbibigay naman ang aking tanggapan, Office of the President, ng tigsa 10,000 na piso sa ilang piling benepisyaryo mula dito sa Antique, sa Iloilo, sa Guimaras, Capiz at Aklan. Mag-aabot din kami ng karagdagang cash assistance na nakakahalaga ng 50 milyon piso para sa provincial government ng Antique.
Makakatanggap din ang tinatayang nasa 10,000 benepisyaryo ng tigsa 10,000 piso na hinanda naman ng DSWD. Kasama din po ang ating mga congressman at mula sa Office of the Speaker, Speaker Martin Romualdez, nakapag-uwi ng tigli-5 kilong bigas ang bawat isang narito ngayon. Bagamat ay malayo na rin ang inabot natin mula nung naumpisa natin ang natahakin na ang daan tungo sa bagong Pilipinas, marami pa tayong sektor na dapat pagtuunan ng pansin at kailangan pang alalayan. Magtiwala po kayo na sisikapin namin na maabot ang ating mga liblib at malalayong pamayanan sa bawat sulok ng bansa. Nang sa gayon ay walang maiiwanan at walang mahuhuli at sama-sama tayong paglalakbay sa bagong Pilipinas, patungo sa bagong Pilipinas. Sa pakikipagsapalaran natin ito, umaasa ako na makikiisa kayo sa amin at sa inyong lokal na pamahalaan upang mapaunlad pa lalo ang inyong ekonomiya at magdala ng pangmatagalang kasaganahan sa Antique. Maging matalino at maingat kayo sa lahat ng paggamit ng biyayang ipinagkaloob namin ngayong araw, nang hindi lamang ang pagsasaka at pangingisda ng Antique ang ating mapapayabong, kung hindi pati na rin ang mga kalapit bayan na tumatanaw sa inyo bilang inspirasyon. Nananatiling bukas ang inyong pamahalaan upang makinig at tumugon sa inyong mga hinaing at upang matulungan kayong makamit ang inyong mga pangarap para sa inyong mga sarili, para sa inyong mga pamilya at kasama rin para sa buong Pilipinas. Sama-sama po tayong manindigan sa ating mga mithiin at magkaisa ho tayo na walang alinlangan tungo sa mas maunlad, matiwasay at matatag na bagong Pilipinas. Maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay ang Antique, mabuhay po kayong lahat.